Ayan, malinis na ang malinis na ang bulak ng mango. Nag-apply po tayo ng medisina para hindi makadapo yung mga insekto. Saka ayan. Kasi pag mag-bloom siya, mabango. Mabango ito pag mag-bloom. Kaya unahan na natin yung mga insekto. Lagyan natin ng medisina para hindi makadapo. Ayan guys. Pausok-usok lang muna. Grabe guys, oh, yung bunga ng mango na in-applyan ko ng medisina para magbunga kasi yung puno ay talagang ready na po siya magbunga. At in-applyan ko ng medisina. So nakita nyo noon, grabeng bulaklak. Ngayon, ngayon naman ay grabeng bunga. Ayan oh. Grabe pagkabunga guys. Hanggang doon guys oh. Yan. Hanggang dito sa likuran ko.
Yan, ito po ay kalabaw na mango. Ayan. Mga bunga po yan lahat. Nagkukumpulan, oh. Ang dami. Ito guys ay ready na ito. Pwede na ito balutin para ang quality ay maganda. Pag hindi ito balutin guys, magiging tulad dito. Oh. Ito ay kinakain ng mga uod. Ayan. So dito guys, balik tayo dito. Pero doon sa unahan guys, doon. Doon ay hindi ko pa napabunga yon. Siguro gusto ko mag-harvest doon sa ah, December. Kaya siguro September, ngayon nga buwan, pwede na yan pabulaklakin, pabungahin. Ito ay June ko pa ito, June. June ko pa ito na ano. Ah, June katapusan, pinabunga ko ito. Pinab-applyan ko ng bulaklak, o ano, medisina para magbulaklak. Kaya ayan guys, nagsisiksikan sa bunga. Kaya siguro mag pwede na tayo doon mag ano, magbalot. Thank you for watching guys. See you in my next video.